Kabanata 566. Ano? $32 billion. Kahit na marami sa mga taong naruroon ay nagkakahalaga ng daan-daang bilyon, hindi nila maiwasang mapasinghap sa presyong ito. Malinaw na walang balak si Charles na magbenta. Ang paggamit ng kanilang pambansang kayamanan bilang palayok ng silid ay isang lantarang insulto sa kanila. Galit na galit si Kenny, dahil lahat to sa walang kwentang hanggal na to. Kung hindi dahil sa kanya, binili ito ni General Serpent ng 2 bilyon. He's good for nothing but making trouble. Esme, if you dare associate with him again, I'll deem you, marahas na saway ni Marie. Sabi ni Kenny, Mrs. Bailey, wala namang future ang brat na yan. Tiyak na matatalo siya ni Prince Charles hanggang mamatay ngayon. Tumango ang lahat bilang pagsang-ayon. Masyadong malakas si Charles. Kahit na ang isang grupo ng mga eksperto na magkasama ay hindi tugma para sa kanya, pabayaan ang isang hindi kilalang walang tao. Mayabang na tiningnan ni Charles si Sebastian at sinabing, hindi lang ako uukit ng mga salitang mahina, at walang kakayahan, sa noo mo, kundi dadagdagan ko pa ang salitang basura. Ngumisi si Sebastian. Salamat sa pagpapaalala sa akin. Agad na nakaramdam ng paghamak ang lahat. Nagbabanta ang lalaki na magukit ng higit pang mga insulto sa kanyang noo, at nagpapasalamat siya sa kanya. Tumawa si Charles. No need to thank me. Bibigyan pa kita ng salamin para makita mo ng malinaw. Tapos ka na ba? Makahulugang tanong ni Sebastian. Ham. Nagmamadali ka bang mamatay? Ngumisi si Charles. Nakalabas na ang Crystal Chalice, kaya hindi na nag-abalang magsalita pa si Sebastian at dirdiretsyong naglakad papunta dito. Isang malupit na ngiti ang ipinakita ni Charles. Nakipagkompetensya sa kanya si Sebastian para sa mga babae at paulit-ulit na tinawag siyang isang mongrel sa Western Region, na ikinagalit niya ng husto. Napagpasyahan niyang hindi lamang ukit ng mga salita sa noo ni Sebastian kundi pati na rin ang kanyang mga paa. Pagkatapos, lagyan niya siya ng kadena ng aso at ibabalik siya upang panatilihin bilang isang alagang aso. Nang makalapit si Sebastian sa loob ng 6 na talampakan, agad na humampas si Charles, na itinapon ng suntok sa mukha ni Sebastian. Ang suntok na ito ay kasing bilis ng kidlat. Karamihan sa mga tao ay hindi magkakaroon ng oras upang mag-react. Si Kenny, Lyra, at ang iba pa ay malamig na ngiti. Parang nakita na nila ang mukha ni Sebastian na duguan at bagbog. Gayunpaman, sa sumunod na segundo, natigil ang kanilang mga ngiti, at nanlaki ang kanilang mga mata sa hindi makapaniwala.
Nang mga 2 pulgada na ang layo ng kamao ni Charles sa mukha ni Sebastian, hinawakan ito ni Sebastian gamit ang isang kamay at tuluyang pinigilan. Nagulat si Charles at agad na pilit na binawi ang kanyang kamao. Ngunit kahit nagamit ang lahat ng kanyang lakas, hindi niya maigalaw ang kanyang kamao kahit isang pulgada. Noon lang niya napagtanto na si Sebastian ay isang makapangyarihang mandirigma. Bitawan mo ako! Galit na sigaw ni Charles sabay sipa sa tiyan ni Sebastian. Isang malakas na kaluskos ang tumunog ng mas mabilis ang reaksyon ni Sebastian at sinipa ang binti ni Charles, na nabali ito. Ah! Napasigaw si Charles. Kaagad pagkatapos, isang kaluskos na naman ang narinig ng mabali ni Sebastian ang kabilang binti. Arg! Nang bitawan ni Sebastian ang kanyang kamay, bumagsak si Charles sa lupa, sumisigaw sa sakit at gumulong-gulong. Ang lahat ay natigilan, ang kanilang mga bibig ay nakabuka ng napakalawak. Halos hindi sila makapaniwala sa kanilang mga mata. Sa isang kisap mata, si Charles, na tila walang talo sa kanila kanina, ay nakahiga ngayon na bali ang dalawang paa dahil kay Sebastian. Kabanata 567. Prinsipe Charles. Napasigaw si Victor at ang kanyang anak sa gulat. Mabilis nilang itinuro si Sebastian at sumigaw, siya ang marangal na Prinsipe Charles. How dare you hurt him so seriously? Ms. Lloyd, baliin mo ang mga paa nila, mahinahong sabi ni Sebastian. Sige, sagot ni Rainy, saka humarap kay Victor at Kenny. Ano ang sinusubukan mong gawin? Naalarma na bulalas ni Victor. I'm warning you, our Strauss family is backed by the Cichern Strauss family. If you dare to put a hand on us, can your Lloyd family bear the consequences? Ano? Suportado sila ng pamilya Sechern Strauss. Lahat ay namangha. Maraming pamilyang Strauss, na ang pinakakilala ay ang pamilyang Divinopolis Strauss. Ngunit sa katotohanan, ang pamilya Sechern Strauss ang tunay na higanti. Sila ay isang nakatagong pamilya, isang behemoth na pangalawa lamang sa Four Great Immortal Sects. Sa madaling salita, kahit na pagsama-samahin ang lahat ng 10 dakilang pamilya ng Divinopolis, hindi sila magiging tugma para sa pamilyang Sechern Strauss, maging sa kayamanan o kapangyarihan. Nang makitang nakilala ito ng maraming tao, nabawi ni Victor ang kanyang kalmado at mayabang na sinabi, "Tama.
Ang aking lolo ay mula sa isang sangay ng pamilyang Setchern Strauss, Super Hidden Family. Nang marinig ito, nagpakita si Rainy ng isang mapanuksong ngiti. Inutusan ako ni Mr. Wilder na baliin ang mga binti mo. Ni hindi ka kayang iligtas ng Diyos ngayon. Parehong nabigla at nagalit si Victor. Rainy, payo ko sa iyo na huwag maghukay ng sarili mong libingan. Maaaring malakas ang pamilya Lloyd, pero wala ka lang kumpara sa pamilya Setchern Strauss. At mas mababa ka sa basura sa paningin ko. Hindi na nag-abalang makipagtalo pa si Rainy. Malamig siyang sumanggot at biglang umatake. Sa isang iglap, humarap siya kay Victor at sinipa ang binti nito. Pagkatapos ng kaluskos, agad itong nabasag. Arg! Bumagsak si Victor sa lupa, gumulong-gulong sa sakit. Nagulat ang lahat. Walang inaasahan na hindi papansinin ni Rainy ang babala. Hindi ba siya natatakot sa galit ng pamilya Setchern Strauss? Walang ganoong pag-aalala si Rainy. Sa pag-alalay sa kanya ni Sebastian, wala siyang kinatatakutan maliban sa apat na dakilang immortal na sekta. Pagkatapos ay walang pag-aalinlangan niyang binali ang kabilang binti ni Victor. Nang makita ito, takot na takot si Kenny na naging halaya ang kanyang mga binti. Dali-dali niyang sinubukang tumakas, gumapang at gumulong. Gayunpaman, hindi siya papayagan ni Rainy na makatakas. Tumalon siya at naabutan siya, naghatid ng dalawang matulin na sipa. Si Charles, Victor, at Kenny ay nakahandusay na ngayon sa lupa. Sila ay humagulgol sa paghihirap, bawat isa'y umiiyak na mas malungkot kaysa sa huli. Takot na takot ang mga nagsalita noon ng walang galang kay Sebastian. Hindi nila namalayan na napakalakas at walang awa ni Sebastian, at pati si Rainy ay sumunod sa kanya. Isang buong minutong napaungol si Charles bago tumigil. Pagkatapos ay inilabas niya ang kanyang telepono at tumawag, "Lord East Sea, ito si Prince Charles. Nasa Divinopolis Grand Hotel ako, at may nabali ang magkabilang paa ko. Halika na." Kilala ni Prince Charles si Lord East Sea. Nagulat na naman ang lahat. Si Dragotha ay mayroong higit sa isang dosenang mga Diyos ng digmaan, na ang pinakakakilakilabot ay ang apat sa ilalim ng Supremo. Sa iba pa, si Lord East Sea ang pinakamalakas at pinakamataas na ranggo. May mga nagsabi pa na ang kapangyarihan ni Lord East Sea ay nalampasan ang kapangyarihan ng Dracaria at Hydra.
Pagkatapos tumawag, tumingin si Charles kay Sebastian habang puno ng galit ang mga mata nito. Tinawag ko na si Lord Eastsea. Malapit na siyang makarating dito kasama ang kanyang mga tauhan. Pagdating niya, puputulan ka niya ng buhay, puputulan ang iyong mga litid, at puputulan ka. Isang nakakainis na ngiti ang ipinakita ni Sebastian. A mere war god is nothing. He's but a ant in my eyes. If he dares provoke me, I'll beat him too. Galit na sinabi ni Victor, naglakas loob kang hindi igalang si Lord Eastsea. Malapit ka nang mamatay sa isang kakilakilabot na kamatayan. Napabuntong hininga din si Kenny, ang lakas ni Lord Eastsea ay kapantay ng apat na Diyos ng digmaan ng Supremo. Nag-uutos siya ng makapangyarihang mga tropa. Ang pagpatay sa iyo ay kasing dali ng pagdurog ng langgam. Tumango ang lahat bilang pagsang-ayon. Ngumisi si Sebastian. Kung gayon, hihintayin ko siya na dumating at tingnan kung paano niya ako papatayin. Ngunit ang paghihintay ay nakakainip, kaya hayaan mo akong magukit ng ilang mga salita sa iyong noo. Namutla agad si Charles. Subukan mo, Jiang. Ako ang Crown Prince ng Syria. Kung mag-uukit ka ng mga salita sa noo ko, hindi lang ito insulto sa akin, kundi sa buong Syria. Magdadala talaga ako ng hukbo upang sirain ang Dragotha. Kabanata 568. Tama si Prince Charles. You absolutely cannot carve words on his forehead. Sobra-sobra ka na sa pamamagitan ng pagbali sa kanyang mga binti. Ang pag-ukit ng mga salita sa kanyang noo ay magiging labis na labis. Ilang tao ang nagsalita para punahin si Sebastian. Hindi talaga sila nag-aalala para kay Charles. Higit sa lahat, gusto lang nilang kumita ng pabor sa kanya at maiwasan ang kanyang paghihiganti. Sabi din ni Esme, Sebastian, bakit hindi natin hayaan? Siya ang Crown Prince ng Syria, kung tutuusin. Wala akong pakialam kung anong klaseng prinsipe siya. Ang mga nanlalait sa kapwa ang kapalit. Naisip ba niya ang mga bagay na ito noong inukit niya ang mga salita sa noo ng ibang tao? Hindi lang siya tinatakot ni Sebastian, kinuha niya ang punyal at itinutok sa noo ni Charles. Hindi. Hindi mo pwedeng gawin to sakin. Namutla ang mukha ni Charles sa takot. Mabilis niyang inabot para itulak ang kamay ni Sebastian. Nagalit agad si Sebastian. Paimpal niyang inipit ang kamay ni Charles sa lupa gamit ang punyal. Mas lalong lumakas ang sigaw ni Charles. Natigilan ang lahat ng naroon, labis na nabigla sa kalupitan ni Sebastian. Inilabas ni Sebastian ang isa pang punyal at nagsimulang magukit. Samantala napasigaw si Charles sa matinding paghihirap, ang kanyang walang sugat na kamay ay mahigpit na nakahawak sa kanyang hita.
Hindi na siya naglakas loob na makialam pa, alam niyang walang saysay iyon at magdudulot lamang ng higit na pagdurusa. Inukit ni Sebastian ang mga salitang Western Region Mongrel sa dugo sa ulo ni Charles. Lalong gumaganda ang penmanship ko. 11. Medyo nasiyahan si Sebastian sa kanyang trabaho. Tumingin siya kay Rainy at nagtanong, "Ms. Lloyd, what do you think?" Tumango si Rainy bilang pagsang-ayon. "Mr. Wilder, ang iyong sulat kamay ay maayos at maganda. Ang bawat titik ay malalim. Ang mga salitang Western Region Mongrel ay partikular na nagpupuno sa paksa. Napakatalino." Sa pagkakataong iyon, sobrang sakit ni Charles na tumulo ang luha sa kanyang mga mata. Nag-aapoy ang puso niya sa galit. Malapit nang dumating si Lord Eastsea. Siguradong pahirapan kita ng 100 beses. Isang mapanuksong ngiti ang ipinakita ni Sebastian, mukhang may espesyal na hilig ka sa mga salitang 100 beses. Paano kung matuto ako mula sa iyo at yukit ang mga salitang ito sa iyong katawan ng 100 beses? Hindi. Huwag naman sana. Halos natakot si Charles para mabasa ang sarili. Kung ang mga salita ay inukit sa kanya ng 100 beses, wala nang hindi nasaktan na bahagi ng kanyang katawan na natitira. Dumating na si Lord Eastsea. Mabilis na napalingon ang lahat sa pasukan nang pumasok ang isang grupo ng mga taong nakasuot ng sandata. Ang pinuno ay isang nasa katanghaliang gulang na lalaki na may gintong baluti, na nagpapalabas ng isang pambihirang at kahangahangang aura. Magigiting at mabangis din ang mga sundalong nasa likuran niya, na gumagalaw sa perpektong pagkakaisa na para bang sila ay isang nilalang. Bagaman halos isang dosena lamang sila, nagbigay sila ng impresyon ng isang malawak na hukbo. Ang kanilang nakakatakot na presensya ay nagpahirap pa sa iba na huminga. Ibinibigay namin ang aming paggalang sa iyo, Panginoon Eastsea. Ang lahat ay nagmamadaling yumuko, ang kanilang mga mata ay puno ng pagkamangha. Lord Eastsea, nandito na ako. Nang makita si Lord Eastsea, na kilala rin bilang Keith Barnes, napaluha si Charles sa pananabik. Prince Charles, paano ka naging ganito? Sinong may gawa nito? Parehong gulat at galit si Keith. Ang bastos na iyon. Itinuro ni Charles si Sebastian, nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Binali niya ang aking mga binti at inukit ang mga salita sa aking noo. Isa itong malaking kahihiyan at isang hamon kay Syria. Kung hindi mo ito aayusin sa aking kasiyahan ngayon, magdadala ako ng isang hukbo upang sirain si Dragotha sa lupa.
Mabilis siyang sinubukang pakalmayan ni Keith. Prince Charles, huwag kang magalit. Siguradong bibigyan kita ng kasya siyang paliwanag. Nilingon ni Keith si Sebastian. Gayunpaman, habang nakatalikod si Sebastian, naramdaman na lang niya na medyo pamilyar ang silwete niya, ngunit hindi niya ito masyadong inisip. Malamig niyang sinabi, si Prince Charles ang ating panauhing pandangal sa Dragotha, paano mo siya nagawang saktan at ipahiya? Walang kapatawaran ang krimen na ito. Mga kawal, dakpin niyo siya. Habang naghahanda ang ilang sundalo na sunggaban si Sebastian, humakbang si Esme para harangin sila. Teka. Lord East Sea, huwag kang makinig sa isang side lang ng kwento. Ininsulto niya tayo. Marami na rin siyang sinaktan kanina at inukit ang mga salitang duwag, at walang kwenta, sa noo nila. Kung may mali man dito, siya iyon. Siya ang nagsimula. Totoo ba ito? Tanong ni Keith habang nakatingin sa mga tao. Ibinaba ng lahat ang kanilang mga ulo. Kabanata 569. Malinaw na nandito si Keith para panindigan si Charles sa puntong ito, sino ang maglalakas loob na magsalita? Galit na galit na bulalas ni Esme, wala bang sasabihin sa inyo? Tama na. Matigas na sigaw ni Keith. Kung walang anumang ebidensya, kung maglakas loob kang magsalita muli ng walang kaparirikan, hahadlangan mo ang aking tungkulin, at may karapatan akong patayin ka kaagad. May ebidensya ako. Tignan mo sila, sabi ni Esme sabay turo sa mga taong pinigilan at may marka ng ulo. Sabi ni Charles, iyon ay bahagi ng isang pastahan sa pagitan natin. Kusang loob nilang hayaan akong markahan sila. Totoo ba ang sinabi ni Prince Charles? Tanong ni Keith habang nakatingin sa mga nakamarka. Totoo naman. We willingly let Prince Charles mark us, sagot nila na may pagbibitiw. Kayong mga. Nanginginig sa galit si Esme. Hindi siya makapaniwala kung gaano kaduwag ang mga taong ito, na pinagtatakpan ang mga nagkasala sa kanila. May sasabihin ka pa ba? Malamig na tanong ni Keith kay Esme. Sagot ni Esme, kung handa silang mamarkahan, ganoon din kay Prince Charles. Kalokohan. Nag-away kami ng patas, pero tinambangan ako ng bastard na to. Nung sinubukan kong pigilan, sinaksak niya yung kamay ko. Tingnan niyo. Itinaas ni Charles ang kamay na duguan pa rin. Bilisan mo at balutan mo ang kamay ni Prince Charles. Agad na utos ni Keith sa kanyang mga tauhan. Pagkatapos, humarap siya kay Esme at malamig na sinabi, binabaluktot mo ang katotohanan at hinahadlangan ang hustisya.
I'm going to execute you right here and now. Natakot si Marie habang nagsusumamo, Lord East Sea, please spare her. She's young and not know better. Please forgive her this once. Ngumisi si Keith habang sumagot, hindi mahalaga kung ano ang dahilan. Dapat bayaran ng bawat isa ang presyo para sa kanilang mga pagkakamali. Mabilis na tumingin si Marie kay Charles at sinabing, Prince Charles, she's your future princess. Please say something to Lord East Sea. Sabi ni Charles, Lord East Sea, gusto kong pagsilbihan ako ng babaeng ito. Huwag mo siyang patayin. As you wish. Ipapahuli ko siya at ipapadala ko sa'yo, tugon ni Keith. Pagkatapos, inutusan niya ang kanyang mga tauhan, sakupin siya. Tingnan natin kung sino ang naglakas loob na hawakan siya. Akmang uusad ang mga sundalo para sunggaban si Esme, biglang pumasok ang isang babae. Lumingon ang lahat upang makita ang isang kapansin-pansing babae na nakasuot ng matangkad na pulang damit na pumasok. Siya ay matikas at napakaganda. Si Gina pala ang buong oras na naghihintay sa labas. Maraming tao sa silid ang makakakilala sa kanya bilang si Lord Hydra, kaya't naghintay siya hanggang ngayon upang makapasok. All hail Lord Hydra! Mabilis na yumuko ang mga nakakilala sa kanya, at sumunod naman ang iba nang malaman nila kung sino siya. Lord Hydra, ano po ang nagdala sa inyo dito? Bahagyang ngumiti si Keith sa kanya ngunit hindi yumuko sa kanya. Kahit na ang kanyang ranggo ay teknikal na mas mababa kaysa sa kanya, naniniwala siya na siya ay mas mataas sa apat na Diyos ng digmaan sa parehong lakas at husay. Nakilala agad ni Lyra si Gina at alam niyang konektado ito kay Sebastian. Nang malaman ni Lyra na siya ang Lord Hydra, napatingin si Lyra kay Sebastian. Pareho siyang nagulat at nataranta. Gina. Tuwang-tuwa si Esme nang makita si Gina at mabilis na tumakbo papunta sa kanya. Oh. Magkakilala ba kayo? Tanong ni Keith na medyo nagulat. Malamig na sabi ni Gina, best friend ko si Esme. Sigurado ka bang gusto mo siyang arestuhin? Sumagot si Keith, Lord Hydra, hindi kita ipapahiya dahil kaibigan mo siya. Gayunpaman, maling inakusahan niya si Prinsipe Charles ng pag-atake at pinakialaman niya ang aking tungkulin. Bilang isang God of War, dapat kong ipatupad ang batas ng walang kinikilinggan. Sana maintindihan mo. Kabanata 570. Puro kalokohan ang sinasabi mo. Katotohanan lang ang sinasabi ko, sabi ni SM. Tinitigan ni Gina si Keith at malamig na sinabi, maaari kong patunayan iyon.
Nasa labas ako sa buong oras, at alam ko kung ano talaga ang nangyari dito. Nagsalita si Esme ng totoo at dapat papurihan sa kanyang katapangan. Pero ikaw, talagang handa ka ng arestuhin siya batay sa isang panig na kwento ng isang tagalabas. Sa tingin mo ba ay ganoon kakalakas? Lord Hydra, iminumungkahi ko na bantayan mo ang iyong mga salita. Sinaway ni Keith, si Prinsipe Charles ay isang natatanging panauhin ni Dragotha at ang prinsipe ng korona ng Syria. Ang kanyang mga salita ay may bigat at hindi dapat pagdudahan. Mabilis na sumigaw si Charles, tama si Lord Eastsea. Ako, ang dakilang Prinsipe Charles, ay hinding-hindi magsisinungaling. Dahil sa sandaling iyon, nagsimulang sumigaw si Kenny, Lord Eastsea, nagsalita lang kami ng tatay ko ng ilang patas na salita kay Prinsipe Charles, at nabali ang mga paa namin. Kailangan mong humingi ng hustisya para sa amin. Hindi pinansin ni Gina ang pakiusap ni Kenny at sarkastikong sinabi, so, that makes someone so distinguished and exalted. Bakit ganoon? May extra ba siyang ilong o baka may extra leg? Malamig na sagot ni Keith, he's the Crown Prince of Syria. For that reason alone, he's more distinguished than anyone else here. Nakangiti si Charles habang sinabing, Lord Hydra, tama ka sa isang bagay. Mayroon akong dagdag na binti, at ito ay napakalakas. Kapag nakahiga na tayo, sisigawan mo ako at tatawagan akong, Daddy. Gusto mo na bang mamatay? Biglang nagalit si Gina. Sa isang mabilis na galaw, pinakawalan niya ang isang blade ng sword energy na direktang nakatutok sa pagkalalaki ni Charles. Namutla ang mukha ni Charles habang desperadong itinulak ang sarili sa lupa, at napaatras sa tamang oras. Ang lakas ng espada ay tumama sa sahig na may dumadagandong nakalabog, na nagukit ng isang metrong sugat sa bato. Huminto ito halos isang pulgada mula sa kanyang singit. Isang puddle ng dilaw na likido ang kumalat sa sahig. Binasa niya ang sarili sa takot. Parehong gulat at galit si Keith. Sabi niya, Panginoong Hydra, napakalayo mo na. Napangisi si Gina habang sumagot, hindi mo ba narinig ang sinabi niya? Joke lang yun. Paano mo siya aatake sa isang bagay na walang kabuluhan? Matigas na saway ni Keith sa kanya. Wala akong interes makipagtalo sa iyo, malamig na tugon ni Gina. Wala rin akong interes na mag-aksaya ng oras sa'yo. Tumabi ka at tigilan mo na ang pagharang sa hustisya. Naiinip na sambit ni Keith. Isang nakakagigil na ngiti ang binigay ni Gina habang sinabing, basta nandito ako, tingnan natin kung maglakas loob kang pag-aralan siya.
Lord Hydra, mas mabuting huwag kang makialam sa bagay na ito, kung hindi, hindi magiging maganda ang katapusan nito para sa iyo. Paano kung ipilit kong makisali? Tanong ni Gina. Ngumisi si Keith at sinabing, Lord Hydra, nagbago na ang mga panahon. Ang Supreme Nexus ay hindi na tulad ng dati. Bumagsak na ang Celestial Master, nawawala ang Supremo, at walang natitira para protektahan ka. Kung hindi pakinggan mo ang babala ko, wala akong magagawa kundi arestuhin ka rin. Subukan at tingnan kung ano ang mangyayari. Sabi ni Gina habang galit na galit na nakakuyom ang kanyang mga kamao, handang hampasin anumang oras. Nagngangalit sa galit, hinimok ni Charles, Lord East Sea, sapat na ang pagsasalita. Arestado siya ngayon. Kapag ako ay magaling na, sisiguraduhin kong gagamitin ko siya ng lubusan, kahit 100 ulit. Prinsipe Charles, dahil gusto mo, huhulihin ko siya at ihaharap sa iyo. Kanina pa nag-aalinlangan si Keith dahil sa mas mataas na ranggo ni Gina gayunpaman, sa paghihikayat and Charles. Wala na siyang dapat ikatakot. Kahit na humarap siya sa mga epekto sa ibang pagkakataon, maaari niyang palaging ibigay ang sisi kay Charles. Lord East Sea, ikaw ay tiyak na matapang. Akmang kikilos na si Keith ay nagsalita si Sebastian. Hindi malakas ang boses niya pero mapang-utos. Nanginginig ang buong katawan ni Keith. Humarap siya kay Sebastian habang puno ng pagdududa at pag-aalinlangan ang kanyang mga mata.